Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang puntod ng kanyang ama na minsang binantaang huhukayin at itatapon ni Vice President Sara Duterte. Ang sagot ni PBBM, no comment.
Yun. Alam nyo, sasabihin ko lang sa inyo delikado po ang mga tao na tahimik kumpara sa mga tao na parang lata lang ba, no, na tira ng tira, bunganga ng bunganga, wala namang, ang ingay ba, parang latang walang laman. No? Pero itong mga taong tahimik katulad ni PBBM, hindi nyo po malalaman yung gagawing hakbang nito. Hindi nyo malalaman. Tahimik nga eh. Kumpara dyan sa mga Duterte, huhukayin. Hinukay ba? Nahukay ba? Oh. Nahukay natin yung kayabangan ni Sara. At least alam na ng mga Pilipino, buong bansa, kung gaano kabastos itong Vice President na walang kwenta. Tuloy pa natin.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Magkasamang nagpunta sa libingan ng mga bayani sina Pangulong Bongbong Marcos at dating First Lady Imelda Marcos. Dinalaw nila ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Kasabay niyan, hindi maiwasang maalala ang bantang ito kamakailan ni Vice President Sara
Hindi maiwasang maalala. So, ibig sabihin, nakatanim na yun sa utak ni PBBM. Pero tahimik lang siya. Diba? Tahimik lang siya. Pero ang tanong, alam nyo ba yung hakbang na gagawin ng Pangulo? Alam nyo ba? Diba? Ballpoint update sa duelo. Laban sa ba talaga yung mga duwag? Malalaman po natin yan sa November 10. Okay, magkakaalaman po yan. Okay, tuloy natin.
Duterte.
Maya-maya, pag-uusapan po natin yung duelo, ha. Naku, exciting to mga pre. So, dito muna tayo.
Huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Huhukayin ko yung tatay ninyo, ipalit ko yung tatay kong ilibing. Ayun ba yung pagkasabi? Ha? Ha? Yun ba yung pagkasabi? Hukayin yung ano, Delia Nacion, shoutout po ah. Huhukayin yung tatay ni PBBM tapos ipapalit mo yung tatay mo? Ay, nabingi yata ako eh. Sorry, sorry. Tama ba yung pagkarinig ko? Tama ba? O, si Rana yata itong nasa tenga ko. Si Rana ba to? Teka, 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 teka. Balik nga natin, balik natin. O, balik natin.
Huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Narinig ko na. Tama ba? Pakikorek nga ako. Huhukayin ko yung tatay ninyo. Ipalit ko yung tatay namin.
Tama ba? Sorry po ha, kasi medyo bingi lang po si Ballpoint Man. Next time nga, papa-check up ko yung tinga ko kasi medyo may ano na rin eh. May something na. No? Wag muna, Sara eh. Buhay pa yung tatay mo. Antayin mo muna yung uod na, isang uod ba, pumirma. Grabe ka naman. Ay, mali ba? Mali ba yung pagkarinig ko? May nababasa ko. Mali, Ballpoint Man. Ah, mali. Sorry, sorry po ha. Mali po pala yung pandinig ko. Pasensya na ha. Tao lang po, nagkakamali. Sige, tuloy natin.
Tinanong namin tungkol dyan si PBBM. Sagot niya.
I'd rather not, thank you. I don't think.
What do you think, sir? The statement is uncalled for?
Huh?
Is it uncalled for?
Is it disrespectful, sir?
Ito naman ang sagot niya tungkol sa kasalukuyang estado ng relasyon nila ni VP Sara.
Let's talk about it some other time.
Isang misa ang idinaos sa puntod ni Marcos Sr. na dinaluhan ng mga loyalista.
Adela Braso, shoutout po ha.
Isa lamang si Marcos Sr. sa limang dating Pangulo ng Pilipinas na nakalibing sa libingan ng mga bayani. Simula kahapon, higit 20,000 na ang bumisita rito o halos doble nung nakaraang taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Maris
Oh, halos doble. Oh, pasensya na po ha. Kala ko kasi yung tatay niya yung ilibing eh. Eh, basta ako, pagkakaalam ko dito kay Sara, ano to eh, may something na to sa pag-iisip. No, sana patingin ka na kasi eh, vice president ka. Oh, di ba? Pero masasabi ko lang sa inyo, delikado po ang taong tahimik. Tingnan niyo yung nangyari sa KOJC. Tahimik lang ating Pangulo. Pero anong nangyari sa KOJC? Sabi ng mga kulto, oh, ano to? Kita mo na nga nire-raid kayo, magsasabi pa kayong ano to. Diba? Sabi nila, martial law na to. E di okay. Martial law na to. Sabi niyo kasi, kuting si PBBM. Wayan, tahimik lang yung sinasabi niyong kuting. Durog naman kayo. Ay mas delikado pa to pag nag-evolve sa pagiging tigre. Partida. Sabi niyo, kuting pa lang yun ha. Ito po, isunod po natin ito. Itong balitang ito.
Nanindigan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang nangyaring extrajudicial killings o EJK sa kanyang kampanya kontra ilegal na droga. Sa kabila ito ng pag-amin ng Pangulo na mayroon siyang death squad noong alkalde pa siya ng Davao sa
Oh. Pag meron kang death squad, ito kasi yung nakakapagtaka dyan.
Okay? Pag-upo mismo ni Digong sa pagka-presidente, doon na po nagsimula ang patayan. Okay, sana kung siya yung pumapatay, hindi naman, utos lang. Bayot ba? Bayot man yun yung tawhanan ni ba? Dapat ikaw mubuhat. Ay sig utos-utos ba? Tapos ngayon, i-deny mo. Eh pag upo na pag upo mo, simula na yung patayan. Daming mga minor na nadamay. Tapos ngayon, alam mo, Duterte, kung maisog ka, kung isog ka, ha? Aminin mo na ikaw yung nag-utos niyan. Aminin mo kung isog ka. Pero kung bayot ka, Ma'am Che, shoutout sa'yo ha. Pero kung bayot ka, i-deny man gyud nimo na. Oh, i-deny mo talaga yan. Eh bayot man ka, bakla man ka, oh, bakla ka, 'di ba? Oh. Ganun lang 'yun. Tapos ngayon wala na talaga, deny talaga si Digong. Oh, abi ba na ako isog ng mga dutae. Oh. November 9 ba yung duelo sa Luneta, boss? Makapunta para makapanood. Sa ano po? Sa 10 po. Ang duelo is sa November 10, alas 9 po ng umaga. So alas 8, doon na kayo. Ba? Ganun lang yun. Alas 8 pa lang dapat nandun na kayo. Huwag kayong magpapahuli. Nako.
Dinig ng Senado tungkol sa drug war. Sakali man daw na imbitahan siya ulit sa kaparehong pagdinig ng Kamara, bukas naman daw na magpunta si Duterte basta't kakayanin ng kanyang katawan.
Mali. Bukas naman daw na magpunta si Duterte basta't kakayanin ng kanyang utak. Yung katawan, kaya yan. Kaya yung utak, ang tanong, kaya ba ng utak mo yung mga kongresista? Mga malabo yata yun. Diba? Oy, salamat, salamat po sa 199 thumbs up natin dyan. O, tuloy natin.
Total, anya kapag
Sabi ni Jory Lunay, suli Duterte kami batay, wala naman kaming paki. Wapakils kami, kahit dutae pa kayo. Diba? Tingnan mo yung tatay mo, Jory Lunay. Isang uod na lang yung pipirma dito. Oh. Yung uod, pinagbibigyan pa si Digong. Baka sakaling magbago. Wala kaming pake kahit suli dutae kayo. Ang babaho nyo kaya. Diba? Yuri Lunay, hindi namin kailangan ng mga dutae na lilipat dito sa kabilang bakod, sa amin. Ayaw namin ng mga bababahong tulad nyo, Jory Lunay. Amoy tae kayo. Pasensya na po sa mga kumakain dyan, ha. Oh. Diba? Maging proud ka. Amuyin mo yung tae nila.
Maging proud ka lang, okay yan, bata. Ano? Aamuyin mo pa? Kawawa naman.
Pareho lang din naman ng testimonya niya sa Senado ang sasabihin niya roon. Matatandaang hindi nakadalo sa unang hearing ng House Quadcom si Duterte dahil masama
Kasi, oh, dahil, ito, to.
Duterte dahil masama raw ang kanyang pakiramdam.
Masama nga ba yung pakiramdam? O natatakot dahil hindi kaya ng utak? Matatalino kasi yung mga congressman natin eh. Di ba? Magigisa ka dun. Ito pa yung nakakapagtaka. Masama daw yung pakiramdam niya. Talagang tumiming dun sa schedule ng hearing. Talaga, tumiming pa talaga. Grabe. Ah. Shoutout kay Maria Fe Paliso ka.
Ang gusto lang malaman nila na extrajudicial killing. Sinabi ko wala. Maraming patay, pero hindi, sinabi ko, hindi naman binabaril. Kung
Ah! Hubog ka? Mura maghubog ni si inyong tatay? Lasing ka ba? Sinabi ko, pero hindi naman binaril. Eh, sinabi ko, pero hindi naman binaril. Ipatakagyaw-yaw diha. Ulitin nga natin. Ulitin nga natin. Oh.
Sinabi ko wala. Maraming patay, pero hindi, sinabi ko, hindi naman binabaril.
Maraming patay, pero sinabi ko, hindi naman binaril. Ay, bakit mamatayan kung hindi man binaril? Kung hindi man binaril, bakit may tama ng bala? Ang dami man tama ng bala, Digong, oy. Sinabi ko yan, pero hindi man binaril. Eh, ba't may tama ng bala? Sino yung bumaril? <laughs> Digong naman, batak nga naman nagyaw-yaw ng tiguangan niyo eh. <laughs> O, tuloy natin.
Kung paulit-ulit lang nila, no?
Eh, sigtak pa ang ilong nimo ba na, isipon? Para iya man pud ta, gisipon man pud ko. O may sipon din ako. Inom lagi to ba si Sara Kusoy? Oh, tuba ba, palagit ba? Inom tuba.
Okay man ako magkapiro. Total, pareho rin ang sagot ko.
May naintindihan ko yung sinabi niya. Ang gulo, no? Ang gulo niyang magpaliwanag. Di ba? Magulo pa po sa buhok ng kulot. Sino bang kulot yan? <laughs> Ang gulo. Ito na, ito na. Huwag na natin patagalin at ito po, bigyan po natin ito ng reaksyon patungkol naman po sa baha. Kasi ang sinisisi ngayon po, ang ating mahal na Pangulo. Dahil ang grabe daw yung baha. Ang tanong, kontrolado ba ng mahal na Pangulo yung baha? Hindi, di ba? Sa panahon nga ni Digong, may baha. Ito po, kay Makagago ito, bigyan po natin ito ng reaksyon.
Floods in Sedavi, south of Valencia, eastern Spain. Ngayon mga boss, makikita po natin sobrang tindi ng naging baha. Okay? Ayan no, napakadaming kotse. See? First world country pa po ang Espanya at ang Pilipinas ay third world country. Lahat po ng mga kaganapan ngayon ay nangyayari hindi dahil sa walang kwentang administrasyon.
Tama.
Mali kayo. Mali talaga, tabingi talagang utak ng DDS. Kasi kung yan at yan ang sisiraan ninyo,
Sa Spain nga, grabe yung baha. Diba? O, ibig sabihin, wala din kwenta yung presidente doon. Huwag niyong isisi sa presidente yung baha. Isisi niyo sa nakaraang presidente. Diba? Isisi niyo doon. Bakit? Kasi bago siya umalis sa pagka-presidente o bumaba sa pagka-presidente, hindi niya naayos yung Pilipinas. Yung pangulo natin na si PBBM, kabago-bago lang yan. Kakaupo lang. Diba? Sa kanya nyo isisisi? Mali yan. Ang dapat sisihin dito si Digong. Diba? Dahil sa kanya, nagkalitsi-litsi yung bansa. Diba? O ngayon, bibigyan ko kayo ng example. May pinapagawang bahay ngayon. O, may pinapagawang bahay ngayon. Tapos, yung gumawa ng bahay na yan, eh, biglang umayaw. O di ako na yung gagawa ngayon. Isang pukpok ko pa lang, martilyo, wasak yung bahay. Bakit? Eh yung huli palang gumawa ng bahay, minadali pala. Di pala inayos. Kaya nagkalitsi-litsi yung bahay. Kung matalino kayo, simple lang naman po yun, maiintindihan nyo yung ibig kong sabihin. Diba? Ganon din po yan kay Digong. Hindi niya inayos yung bansa. Bakit? Anong inuna ni Digong? Yung patayan.
Oh, yun yung inuna niya eh. Imbis na paunlarin yung ating bansa, andyan na yung bagyo, hindi naman mapipigilan yan eh. Ay, sino ka yung senador na tatakbo? Pipigil, habang nasa dagat pa na yung bagyo, pipigilan niya. Hindi naman tayo ganun eh. Di ba? Oh. Dapat yung sisihin talaga dito si Digong kasi hindi niya inuna kung paano masolusyonan yung baha. Hindi man totally 100% masusolusyonan, ha? Pero dapat may ginawa siya noon. Pero ang ginawa niya, ang priority niya kasi patayan. Oh. Patayan, di ba? Oh. Oh, ngayon pag upo ng Pangulo, ang Pangulong Bongbong Marcos yung namroblema. Kasi palpak ang administrasyon noon. Okay, shoutout kay Tiger 99 2.0. Support, subscribe po natin yan. Ayan na. Okay, 289 na likes dyan. Maraming salamat ha, sa mga nag-like. Oh, tuloy natin to.
Maling-mali kayo, hindi mangyayari yan. Kasi nandyan ang tinatawag na climate change. Sa buong mundo po yan, mga boss. Hindi lang sa Pilipinas. See, Espanya yan, mga boss, Spain. Isipin niya, nag-flood ng ganyan sa Spain. Oh, diba? Difference between first world country at third world country. Oh. Ngayon, alam mo na. Kaya bago po kayo mag-comment ng masasama
Call of Duty Mobile, salamat sa palike ha.
sa administrasyon, mag-isip-isip kayo kasi hindi lang
Eh, paano nga mag-iisip? Wala nga mga utak yan. Oh. Eh, paano ko, ako gusto kong manampal eh. Hindi po sa mukha ah. Yung utak, sasampalin ko sana yung utak nila. Eh, anong sasampalin ko eh? Wala nang utak. Bobo! Tanga! Yan po ang DD sheets. May masabi lang sila at makapanira lang. Ganun. Mami Prissy, shoutout po ha. Magandang hapon po.
naman sa bahay, sa bansa natin
Yan, tete, ano na bang oras? Ah, ay, putang ina. Alak 5 na, alak 5. Mamaya mag-aalak 6 na! Kailangan kong ano, sige lang, mamaya mag-alak 6 na eh, malapit na eh. Oh, lalo na pag tungtong ng alak 7. Ay, masarap yun. Pag alak 7 na. Huh, sige lang, tuloy lang muna reaksyon natin. Mamaya na ako ng alak 7. Alak 7 na ako mamaya, ha? Mamaya ako babanat, mga alak 7.
merong ganyan. Kundi sa buong mundo. Tandaan nyo yan. Ang ating mahal na administrasyon, wala po yung ginagawa, kundi ang mapabuti ang ating bansa.
Tama.
Hindi tulad nung kabila na nung nakaraan
Oh, nag-iwan si Duterte ng basura sa bansa eh. Ang naglilinis tuloy ngayon ng kalat ni Digong, ang pangulo natin. 'Di ba? Bibi Torre Compo, shoutout ah.
Oh, bibigyan ko na naman kayo ng sample. Oh, may basurero. May basurero ngayon. Oh, Taiwan nga mas lalo ginawa ni Leon. Oh, di ba? O, bibigyan ko kayo ng sample. May isang basurero diyan. Nanguha sila ng basura ngayon sa mga bahay-bahay. Oh. Tapos ang ginawa ng basurero na yon, pinagtatapon yung mga basura sa kalsada. Ang daming basura ngayon. Ngayon, biglang nag-awol. O, di ba? Awol and then nagpunta na ng ibang planeta. Yung basura nagkalat. So ako yung papalit ngayon, magiging basurero ngayon. O di sino yung maglilinis ng kalat niya? Ako! Ako yung mamumroblema. Ha? Ako yung mamumroblema sa kakalinis dahil bobo yung basurero na nauna sa akin. Ha? Nagkalat ng dumi niya eh. Ganun po yan sa administrasyon. Ang nakaraang administrasyon walang silbi. Nagkalat ng basura sa bansa. Ang naglilinis ngayon, ang mahal na Pangulo. Diba? O, ganun yun. Tapos sasabihin ng mga kapitbahay, ay, sino itong basurero na itong bagong basurero na ito na grabe naman itong mga ginawa nyo dyan. O, di masisisi pa rin ako. Kasi nagkalat dyan eh. Pero hindi nila alam ng mga ano na yan, na ang nagkalat, yung tarantadong nauna sa akin. Oh. Ngayon, alam mo na, kung matalino kayo, simple lang naman yun eh. Intindihin nyo. Diba? Oh.
Na administrasyon, wala silang ibang ginawa at sobrang busy sila sa pag-iisip kung sino-sino ang dapat Alam nyo na.
Patayin. <laughs> Oh, tama, di ba?
'Di ba? Sa pa lang ni Duterte, ganun eh. Alam nyo na yan. 'Di ba? Stop fake news, please.
So yun po yung video ni Makagago, no? Tama naman, di ba? Oo. So, stop po natin yung fake news at kung itutuloy-tuloy niyo yung fake news, eh, malay nyo, madali kayo dyan, di ba? May pananagutan sa batas kapag tinuloy-tuloy niyo yung kasinungalingan nyo. Okay, salamat po sa 370 thumbs up natin.